Kapag si Leo ang namumuno, pera, pagmamahal, at katotohanan. Kapag tumataas si Leo, hindi nananatiling tahimik ang mundo. Ang kanilang presensya ay dumidila sa katahimikan, matindi, kaakit-akit, at hindi malilimutan. Magmahal sila ng buong puso, lumalaban ng buong tapang, at nangangarap ng walang pag-aalinlangan. Pero ano ang mangyayari kapag sinubok ang apoy na iyon, kapag tuksong pera ang dumating, naglalaho ang alab ng pag-ibig, at kailangang harapin ang katotohanan? Hindi lang ito tungkol sa kapangyarihan, ito ay tungkol sa paggising. Dahil kapag tunay nang namuno si Leo, hindi siya naghahari sa iba, kundi sa sarili niyang mga takot. At sa sandaling iyon, yumuyuko ang sansinukob, ibinubulong. Bumalik na ang hari. Sa likod ng bawat kumpiyansang ngiti ng isang Leo, may kwentong walang tunay na nakakaalam, isang kwento ng mga laban na hinarap sa katahimikan at mga pangarap na pinrotektahan ng apoy. Ibinibigay nila ang lahat, nagmamahal ng sobra, at madalas naliligaw sa sarili habang inaangat ang iba. Ngunit kahit sa pinakatahimik nilang sandali, tumatanggi ang kanilang diwa na maglaho. Dahil hindi isinilang ang mga Leo para sumunod kundi para bumangon. Ang kwentong ito ay tungkol sa muling pagtuklas ng kapangyarihang iyon, kapag hindi na pera ang sukatan ng halaga, kapag ang pagnanasa ay nagiging layunin, at kapag ang katotohanan ang nagiging susi upang muling mapalaya si Leo upang mamuno sa kanyang sariling mundo. May isang Leo noon na tila nasa kanya na ang lahat, isang makinang na karera, paghanga mula sa iba, at pusong naglalagablab sa apoy ng sigasig. Nakikita ng mga tao ang kanyang kinang, ngunit hindi nila nakikita ang mga laban sa likod nito. Hindi nila alam ang mga gabing walang tulog, ang mga tahimik na dasal, o ang mga luhang tinatago sa likod ng ngiting puno ng kumpiyansa. Sa mundong baliw sa tagumpay, maagang natutunan ng Leo na kayang buksan ng pera ang maraming pinto, pero kaya rin nitong isara ang mga puso. Habang mas hinahabol niya ang yaman, mas lalo siyang nalalayo sa sarili niyang katotohanan. Ngumiti siya sa harap ng kamera, ngunit umiiyak kapag walang nakakakita. Dahil sa kaibuturan niya, ang apoy ng kanyang pagnanasa, ang gintong liwanag na dati nagliliyab para sa layunin ay unti-unting humina. Dumating ang sandaling bumaliktad ang lahat. Isang pagtataksil, isang pagkawala, isang katahimikang mas malakas pa sa palakpakan. At doon, humarap ang Leo sa kanyang pinakamalaking pagsubok, magpanggap pa rin ba, o magsimula muli sa katotohanan? Ilang araw siyang naglaho. Walang social media, walang ingay, walang maskara. Tahimik lang at puno ng masakit na katapatan sa kung sino na siya ngayon. At sa katahimikang iyon, may nagsimulang magbago. Naalala niya ang mga panahong ang pasyon ay saya, hindi bigat.
Ang pagtulong ay galing sa puso, hindi sa pagkilala. At ang katotohanan ay hindi nakakatakot, ito ay nagbibigay kalayaan. Unti-unti siyang nagsimulang muli, mas maliit, mas mapagkumbaba. Ngunit mas matatag. Hindi na para sa kasikatan, kundi para sa kahulugan. Bawat pisong kinikita, may layunin. Bawat koneksyon, mula sa katapatan, hindi sa ego. At sa unang pagkakataon, hindi na pera ang nagkokontrol sa kanya, siya na ang may hawak nito. Napansin ng mga tao ang pagbabago. Iba na ang kanyang liwanag ngayon, mas banayad, mas totoo, mas makapangyarihan. Hindi na ito apoy ng kayabangan, kundi apoy ng kapayapaan. Hindi na niya kailangang patunayan ang anuman dahil hinarap na niya ang pinakamahirap na katotohanan. Na ang tunay na yaman ay hindi kung ano ang meron ka, kundi kung sino ka nagiging. At habang siya ay naglalakad pasulong, taas noo, matatag ang puso, muling gumalaw ang mundo. Dahil kapag naalala ng isang Leo kung sino talaga siya, hindi lang niya hinahabol ang liwanag. Siya mismo ang nagiging liwanag. Isang gabi, habang natutulog ang lungsod at kumikislap ang mga bituin na parang mga saksi ng kapalaran, humarap ang Leo sa salamin. Walang tao, walang palakpakan, tanging totoo at hubad na pagninilay. Ang kanyang mga mata ay nagsalaysay ng libu-libong kwentong hindi kailanman nasabi, ng mga tagumpay, mga pusong nabasag, at bigat ng palaging pagiging matatag. Mahinang bumulong siya sa kanyang refleksyon. Pagod na ako sa pagpapanggap. At sa unang pagkakataon, ang apoy sa kanyang dibdib ay hindi umalab, ito ay huminga. Dahan-dahan, tapat, totoo. Sa katahimikang iyon ng pagbitaw, lumitaw ang katotohanan. Hindi sila isinilang para habulin ang pag-ibig, pera, o pagkilala, kundi para akitin ito sa pagiging totoo. Ang kanilang kapangyarihan ay hindi kailanman tungkol sa paghahari, ito ay tungkol sa pagiging totoo sa sarili. Habang lumilipas ang mga araw, may mahiwagang nangyari. Ang mga taong dating nagduda, ngayon ay lumalapit upang humingi ng gabay. Ang mga pagkakataon ay biglang sumulpot mula sa wala. At ang sansinukob, na dati tahimik, ay nagsimulang tumugon, hindi dahil pinilit nila, kundi dahil nakibagay sila rito. Umunlad muli ang kanilang trabaho, hindi dahil sa kasakiman, kundi dahil sa layunin. Lalong lumalim ang kanilang mga relasyon, hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa katotohanan. At muling nagningning ang mga mata ng Leo, hindi sa ego, kundi sa kapayapaan. Dahil ang pasyon na muling isinilang mula sa katotohanan ay nagiging walang hanggan. Dahil ang pera na ginagabayan ng layunin ay nagiging biyaya, hindi pasanin. At dahil ang katotohanan, kapag hinarap, ay kayang palayain kahit ang pinakamabangis na kaluluwa. Isang araw, habang nakatayo sila sa gilid ng dapit hapon, napagtanto nila. Ito pala ang tunay na kahulugan ng pamumuno. Hindi kapangyarihan sa iba, kundi pagmaster sa sarili. Hindi kontrolin ang mundo, kundi makiisa rito.
Hindi na nila hinahabol ang tagumpay, sila na mismo ang tagumpay. Hindi na nila kinatatakutan ang pagkawala, nauunawaan na nila ito. At hindi na nila hinahangad ang pagpuri ng mundo dahil natutunan na nilang aprobahan ang kanilang sarili. Ngumiti ang Leo, hindi ang sanay na ngiti para sa kamera, kundi ang totoo. Ang ngiting sumusulpot pagkatapos ng unos, kapag mas maliwanag nang bumalik ang araw. At habang hinahaplos ng gintong liwanag ang kanyang mukha, muling bumulong ang sansinukob. Ito ang nangyayari kapag si Leo ang namumuno, hindi sa pamamagitan ng korona, kundi ng tapang. Hindi sa pamamagitan ng apoy, kundi ng katotohanan. At kaya, naglakad ang Leo pasulong, hindi bilang isang taong hinahabol ang mundo, kundi bilang isang taong sa wakas ay kasabay na nitong naglalakad. Natutunan niyang ang buhay ay hindi tungkol sa kung sino ang pinakamaningning, kundi kung paano magningning kahit sa gitna ng dilim. Noon, pera ang nagdidikta ng kanyang mga desisyon, ngunit ngayon, dumadaloy na ito ng natural. Dahil sinusundan na nito ang layunin, hindi ang presyon. Ang pasyon na dati nag-aalab ng marahas at sumusunog sa lahat, ngayon ay naging liwanag, matatag, payapa, at hindi mapipigil. At ang katotohanan na dati kinatatakutan ay naging pundasyon na ngayon ng kanyang katatagan. Nalaman niya na ang pagiging Leo ay hindi tungkol sa paghahari o drama, kundi tungkol sa puso. Pusong marunong magbigay, masaktan, maghilom, at maglakas loob pa ring magmahal muli. Lakas na hindi kailangang maingay dahil ang tunay na tibay ay tahimik ngunit tumatagal. Para sa bawat Leo na nakikinig at para sa bawat kaluluwang nakalimot sa sariling apoy. Tandaan mo ito. Hindi ka isinilang para maging karaniwan. Ipinanganak ka sa ilalim ng tanda ng araw upang magbigay ng init, tapang, at liwanag sa iba. Kaya bumangon muli. Sabihin ang iyong katotohanan. Mamuhay ng may alab. At huwag kailanman hayaang pera o takot ang magtakda ng iyong halaga. Dahil kapag si Leo ang namumuno, hindi sa pamamagitan ng kayabangan, kundi ng pag-ibig, ang buong sansinukob ay nakikinig. At sa pagitan ng liwanag at pag-ungol, matatagpuan mo ito. Ang tahimik ngunit makapangyarihang sandali kung kailan mo tuluyang marerealisa. Ikaw pala ang tunay na pinuno, kailangan mo lang maalala.